Tapos, titira natin dito yung ano, Chico. Boss, ang laki sanga, oh. Boss, bumagsak na. Natin dito mga boss ng na puno. Ano kang puno yan? Yun. Dito tayo ngayon sa loob ng bahay dahil may punong bumagsak. Ayun. Oh. Ayun, malaki-laki rin pala. Oh, kailangan umalis lang yan. Bumagsak sa loob ng ano. Buti walang tumama, tinamaan. Okay. Yan, doon nagmula oh, sa taas. Ayun. Doon nagmula. Yan. Puno ano to ah. Buti walang tinamaan mga boss. Yan. Chico to, Chico. Puno ng Chico. Taas na yung Chico na bumagsak. Ayan, oh. Buti wala nabagsakan.
Eh, wala namang problema ron eh.
Pwede palagay mo?
Saan po ilagay?
Doon oh, meron isang kahoy na yun eh.
Buti wala nabagsakan, ma'am. Wala nabagsakan, no? Yun, oh. Nandito tayo sa buwal na ano, buwal na puno, Chico, mga boss. Pinuntahan natin para hindi na delikado. Chico. Okay, kung makakita tayo doon sa bubong. Pwede matira-tira mo yung ganito dito.
Meron naman akyatan niyo sa bubong, di ba?
Meron sa bubong, ma'am?
Dito, ay, kala Ate Melda.
Hindi sa inyo.
Wala, walang maano.
Kaya lang, walang akyatan sila.
Sa inyo daw, kuya, akyatan. Pwede yan, di ba kuya, yung pataga-tagang gano'n, ahakbangan mo. Kasi yung naputol dati diyan, ganyan-ganyan. Kaya siya umakyat.
Kaya lang, may tali sila.
Taas-taas siya.
O, may tali sila ano.
Kaya boss, itira natin dito sa bubong yung ano, Chico. Okay. Yan, medyo natanggalan na natin yung mga boss yung ano, mga sanga, dahon ng ano, chicos. Kaya bumuwal yung malaking sanga nandun sa baba. Okay na, no? Okay na? Oh, ginawa na natin mano-mano yung ano, Chico. Babababaan na na may-ari. Doon ako umakyat kanina. Inakyat ko doon sa bubong kanina, tsaka dito. Inakyat ko. <clears throat> Ito ang mga pinutol namin, oh. Dami, oh. Ay, okay na. Tuwid na lang. Sagad.